Ang pinakamahalagang mensahe ng Diyos sa tao ay ang katotohanang si Jesus ay ang bukod-tanging tagapagligtas. Sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan at wala nang iba. Bagamat ito ay alam at sinasang-ayunan ng karamihan, kadalasan eh hindi talaga ito ang pinanghahawakan. May mga taong kapag ka tinanong mo kung sino si Jesus, ay tama naman ang isasagot, siya ay tagapagligtas. Kapag ka tinanong mo kung bakit namatay si Jesus sa krus, ay tama din naman ang isasagot upang iligtas tayo sa kasalanan o upang tubusin tayo sa ating kasalanan. Kaya lang kapag ka tinanong mo kung bakit sila dapat papasukin sa langit, ang isasagot ng iba ay dahil hindi naman sila ganoong kasama o kaya naman ay dahil may mga nagawa naman silang mabuti. Unawain natin to. Kaya nga ba tayong iligtas ng ating kabutihan o mabubuting gawa? Kung ang sagot mo ay oo, ay pag-isipan mo to. Kung kaya pala nating maligtas sa pamamagitan ng sariling pagsisikap, ipapadala pa ba si Jesus? Kung inaakala mo na ang kaligtasan ay makukuha sa pamamagitan ng mabuting gawa, pag-isipan mo to. Sa palagay mo ba ay mabubura ng iyong mabubuting gawa ang mga nagawa mo ng kasalanan? Kahit gumawa tayo ng mabuti, nandyan pa din ang ating mga kasalanan. Kung sa tingin mo ay makagagawa ka ng kabutihan para maligtas ka, ang tanong na mas malalim ay hindi lang kung kaya ba. Ang tanong ay, sasapat ba ang magagawa mo para maligtas ka? Kaya kung akala mo yan ang daan sa kaligtasan, panahon na para pagdudahan ang mga sariling pamamaraan dahil hindi ka naman talaga sure dyan. Pero ito ang pag-asa. Ang sabi ng Bible, kailanmay hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. Ang tiyak na daan sa kaligtasan ay si Kristo lamang. Kaya ang tanong ay ito, nais mo bang kilalanin ang totoong tagapagligtas? Kung oo, samahan mo ako sa isang panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, nagpapasalamat po ako dahil si Jesus ay nag-alay ng kanyang buhay para sa akin. Kinikilala ko po ang kasapatan ng kanyang alay at kinikilala ko po siya bilang aking tagapagligtas. Hindi na po ako nagtitiwala sa aking sariling kakayahan. Tinatanggap ko rin po si Jesus bilang aking Panginoon. Siya po ang masusunod sa aking buhay. Pagharian niyo po ako at nawa ang buhay ko po'y magamit para sa inyong kaluwalhatian. Salamat pong muli sa inyong pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang kaligtasan ay hindi sure kung isasandig mo sa iyong mga gawa at kabutihan, dahil ang tunay na daan upang ito ay makamtan ay walang iba kundi si Jesus lamang. At sa kanyang ginawa sa krus, sure ka. Kaya kay Jesus ka, manampalataya at asa ka pa.
Kung kayo po ay sumabay sa panalangin, huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng comment o mag-message sa amin at kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.